Eat Bulaga, kahit hindi live ngayong Sabado, niyanig pa rin ang noontime. Eat Bulaga, bakit kaya limang araw hindi napanood ng live? Tash at Andres, may mensahe para sa lahat. Sa nangyari ng awarding sa seventy-third Famas Awards noong Biyernes August twenty-two, ay tinanggap nga ng magkapatid na si Tash at Andres ang German Moreno Youth Achievement Award. Na kung saan, ay nagpasalamat nga sila sa kanilang magulang, at sa lahat ng mga sumuporta sa kanila. At sinabing marami silang natutunan, at marami pa rin silang natututunan hanggang ngayon. Dito nga ay sinabi nga nilang, "Thank you thank you so much. It is such an honor to be recognized by such a respected institution. Maraming maraming salamat po Famas Awards. We wanna thank more importantly our family. We'd like to thank our parents, our mom and our dad, for supporting us and being along joining us in this ride, and guiding us through the way. We thank them so much. And of course, most importantly, we would like to thank the people that have supported us through this journey. We learned a lot and we still learning a lot, and it's really truly an honor to share this stage and this night to all of you." Samantala, ngayong Sabado nga August twenty-three, ay marami nga ang mga nagulat, nang hindi pa rin live ang Eat Bulaga ngayong Sabado. Na kung saan nga, ay napanood ang pre-recorded episode ng Eat Bulaga ngayong Sabado. Ganun na rin ang birthday celebration ni Tito Sen. At ang nangyaring grand finals ng The Clones para sa category naman na Classic Male Clones. Na kung saan nga, ay may kasama pa ring score tabulator ang Eat Bulaga para dito, at ang nanalo nga bilang second runner-up, ay ang ka-voice ni Elvis Presley, na may average score na ninety-four percent.
Ang nanalo naman bilang first runner-up, ay ang ka-voice ni Eddie Peregrina, na may average score na ninety-four point one four percent. At ang nanalo ngang grand winner sa The Clones Classic Male Clones category, ay ang ka-voice ni Basil Valdez, na may average score naman na ninety-six point four three percent. At dahil limang araw ngang naging free recorded episode ang Eat Bulaga, at Martes lang sila napanood ng live, ay mukhang next week, ay may malaking ang posibilidad na Martes pa lang ay mapanood na ang Eat Bulaga ng live hanggang Sabado. Samantala, muli na naman ngang naramdaman ang lakas ng Eat Bulaga, hindi nga lang basta lakas, dahil isang linggo na namang naramdaman ang lakas ng Eat Bulaga. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Sa katunayan ay mula pa nga noong Lunes August eighteen, ay makikita nga ang laki ng lamang ng Eat Bulaga sa Showtime, na makikita nga may mahigit one hundred sixty K ang dami ng nanunood sa Eat Bulaga, at may mahigit eighty-four K naman ang Showtime. Noong Martes naman August nineteen, ay makikita namang may mahigit one hundred fifty-eight K ang dami ng nanunood sa Eat Bulaga, at may seventy K naman ang Showtime. Noong Miyerkules naman August twenty, ay makikitang may mahigit one hundred fifty-nine K ang dami ng nanunood sa Eat Bulaga, at makikitang may mahigit ninety-four K naman ang Showtime. Noong Huwebes naman August twenty-one, ay umabot naman ng mahigit one hundred fifty-six K ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, at makikita namang may mahigit ninety-one K naman ang Showtime. At noong Biyernes naman August twenty-two, ay umabot naman ng mahigit one hundred fifty K ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, at sa kaparehong oras, ay makikitang umabot naman ng mahigit ninety-two K ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Showtime. Yan nga ay kahit na hindi pa live ang Eat Bulaga ng ilang mga araw. Gaya noong Lunes August eighteen, Miyerkules August twenty, Huwebes August twenty-one, at Biyernes August twenty-two. At matatanda ang free-recorded episode pa nga lang ito, pero makikitang ang dami pa rin ang mga nanood sa Eat Bulaga ng mga araw na ito. Nakinunan nga natin mula one forty-five p m hanggang one fifty p m Hindi nga lang yan, dahil kahit hindi din nga naging live ang Eat Bulaga ngayong Sabado August twenty-three, ay naramdaman pa rin nga ang lakas nito. Na makikita ngang isang oras pa lang pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang may mahigit one hundred thirty K na nga ang dami ng nanunood dito. At makikitang may mahigit thirty-six K naman ang dami ng nanunood sa Showtime. Dalawang oras naman pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang may mahigit one hundred seventy-nine K na nga ang dami ng nanunood dito. At makikitang may mahigit sixty-seven K naman ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Showtime. Pero hindi pa nga natapos dyan, dahil mahigit dalawang oras naman pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang umabot na nga ng mahigit one hundred eighty-seven K ang dami ng nanunood dito. At sa kaparehong oras pa rin, ay makikitang may mahigit eighty-five K naman ang dami ng nanunood sa Showtime. Na kinuna naman natin mula twelve twenty-three P M hanggang one forty-six P M. Yan nga ay kahit pre-recorded pa nga ang Eat Bulaga ngayong Sabado. Na kung titignan nga, ay kahit limang araw na hindi napanood ng live ang Eat Bulaga, at pre-recorded lang ito, ay makikita pa rin nga ang lakas nito, at ang suporta ng mga legit Dabarkads sa Eat Bulaga. Na sa katunayan nga, ay kahit sa YouTube livestream ng Eat Bulaga sa T V five, ay makikitang lamang pa rin nga dito ang Eat Bulaga, na makikita ngang umabot naman ng mahigit thirty-six K. At makikitang may mahigit seventeen K naman ang YouTube livestream ng Showtime sa G M A Network, sa kaparehong oras. At gaya nga ng lagi nating ginagawa, ay kahit napagsamahin pa ang views ng Showtime sa G M A Network at A B S C B N It's Showtime, ay makikitang hindi pa rin nga ito sapat para matapatan ang nag-iisang YouTube livestream pa lang ng Eat Bulaga. At kahit isama pa nga ang laging request ng marami sa ating channel na isama ang pangatlong YouTube livestream ng Showtime, ay hindi pa rin nga ito sapat, dahil aabot nga lang ito ng one hundred sixty-six K, o sa tatlong YouTube livestream, laban sa nag-iisang YouTube livestream ng Eat Bulaga. Lalo na nga kung isasama pa ang YouTube livestream ng Eat Bulaga sa T V five, na aabot na nga ito ng two hundred twenty-three K. Natandaan na dalawa lang ang YouTube livestream ng Eat Bulaga. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?